Mom, Mom, please, kumain na muna tayo. Sayang naman yung in-order kong food.
Aray ko! Ano ba?
Please.
Mamaya tayo kakain kapag nasiguro kung wala kang pinapuntang pamilya sa labas sa ICU.
Mom, Mom, wait. Mom, please. Mom.
Bawag mo nga ako harangan, umalis ka nga dyan.
Mom!
I said, out of my way! Okay. Let's go back to the cafeteria. Jessica, halika na. Akala ko ba nagugutom ka?
So nakapunta na ka pala sa tatay mo. Mabait naman pala yung half-sister mo eh. Tinulungan ka niya. Pero bakit hindi ka naman masaya?
Para lang kasi ako kumausap sa hangin. Unconscious pa rin si tatay. Gusto ko marinig ulit ang boses niya. Gusto ko tawagin niya ulit akong ate.
At least, nahawakan mo siya.
Gusto ko mayakap ulit ni tatay. Gusto ko maramdaman ulit siya.
Sandali lang naman yung kontrata ko doon. 2 taon lang yun, mabilis lang yun. Pag nakaipon ako, uuwi ako agad. Ha?
Halika. Kahit hindi ka pa niya nayakap, ako na lang. Huwag ka mainip, darating ka din eh.
Anong ginagawa mo?
Obvious ba? Hinaharangan kayo para hindi makalapit kay Manuel.
Ano?
Bingi? O nagbibingi-bingihan? Hindi na kayo pwedeng makalapit sa asawa ko.
Jessica? Sinabihan mo ba yung mommy mo na hindi na kami pwede makipagkita kay tatay?
Papasukin niyo kami kung hindi.
O hindi ano? Sasaktan mo ako? Go ahead. Hindi ako lalaban. Pero, hindi mo ako masisisi kung ipapakulong kita.
Ang sama niyo.
Wow. Coming from you. Di ba inaapi mo at sinasaktan ang anak ko? Mag-self-reflect ka nga.
Tumigil ka na, Hazel. May usapan tayo.
Oh yes. One-time deal lang yun.
One-time deal? Sige, kung ganon. Itutuloy ko ang demanda sa'yo at sa hospital na to.
Sure. Baka mapahiya ka.
Bakit? Nurse Miles, tinatanggap ko na aksidente lang ang pagtulak ni Hazel sa anak ko. Hindi na ako magdedemanda.
Tinatanggap mo aksidente nangyari tapos magdedemanda ka. At isa pa, sino magpapatunay na sinadya kong itulak ang anak mo? Ano? Pahiya ka, no? Di mo ako maiisahan, Felma. Ako pa ba? Ngayon, samantalahin nakakalapit kayo sa amin. Dahil pinoproseso na ng lawyer ko ang restraining order laban sa inyo. Jessica, let's go.